Ngayon, pagkatapos ng maraming taon, heto na nga kami. Tining! Si Andre Gandia ngayon ay isa ng artistang heartthrob na heartthrob. Si Andrea Gandia, kanyang kakambal, ay isang professional model. Sumunod ay si Merlan Sinyel. Hindi mo akalain pero magiging doktor pala to. Tapos, si Gerald Nilto Berada naging direktor. Weh, <laughs> di nga. Si Risa Joy Antonio, in fairness, isang mabuting guro. Ay nako, si Basilio Garcia, isa na ngayong engineer. Next, si Peter Cabatuan, feel na feel ang pagiging architect. And si Eleazar Pangasinan, arkitektong <laughs> Jejemon. At si Emelia Soriano, naging fashion designer. Si Carl Wilfred Pasion, si Barney, ngayon ay medical surgeon na. Si Eileen Tutor, as usual, magaling sa math, naging accountant. Sumunod, si Kylie Kate Ondivilla, isa ng fashion designer ulit. At si Erica May Benadas, teacher siya. Teacher siya. Yun na yun. Tapos, si Camille Peña Florida, fashion designer, feel na feel ang kanyang post. Si Wilhelmina R. Ola, as usual, magiging guro tulad ng nanay niya. Si Daniel Alibar naman, at halatang halata naman, ay magiging owner ng fast food chain, si Shalene. Si Joanna Catherine Tobias Sanchez, ngayon ay isang company manager na, hindi halata. At ako, syempre, ano ba, di masyado, international country singer na ako.
Sample.
At ito na nga kami. And this is our Student's Note!
Saan nga ba, saan na nga bang barkada ngayon? Saan na nga ba, saan na nga ba, saan na nga bang barkada ngayon? Ilang taon din ang nakalipas, wala pa sa aming tatay na nagsusumikap upang yumaman at guminhawang kinabukasan. Paminsan-minsan kami nagkikita, mga naiwan at natira.